Dahil hapon na, magpapakain muna tayo ng alaga nating manok at saka pato. Gutom na sila. Yan yung mga manok. Yung mga pato, kinulong ko na. Makukulit. Ito yung ibang mga sisiw ng pato. Yan o. Gutom na rin. Itik. Yun o. Sige, banat, kaon. Yan. Ganda ng kawayan. Yun. Nag-aagawan sa pagkain. Medyo malalaki na yan. Niwalay ko sa maliliit. Ito naman, merong mga manok na nakakulong. Dekalb Brown. Oh, yun. Turo, turo. Ano? Dito lang nangingitlog sa loob ng kulungan. Sunod dito sa likod, meron tayong mga alagang pato. Ito yung mga inahin nila. Dito ko nilagay. <laughs> Okay. Yan yung mga inahin. Mayroon ditong itlog. Dito sa gilid. Tinabunan ko lang ng, ang dami oh. Halo-halo silang nangingitlog. Pati manok. Aroy. Dami oh. Ito manok to. Humalo yung manok. Meron dalawang manok na itlog. Sunod yung pato. Ang dami. 20. 21 na pato. May nakahalo na dalawang itlog ng manok. Halo-halo na sila. Diyan lang yan. Dito nilagyan ko rin. Ayaw nila dyan. Doon yung gusto nila. Doon oh. Dami oh, daming itlog. Daming itlog doon sa loob ng kulungan. Halo-halo na. Lalagyan ko ng tubig para makainom.
Yan. Kapag sobrang dami ng itlog ng pato, hindi na yun malilimliman. Yung ginagawa ko ay binabawasan ko at ginagawang itlog maalat. Tubig. Itlog maalat. Minsan naman ay inuulam ng mga bata. Piniprito. Ito, may itlog rin sa loob, oh, yung manok. Okay, yun lang mga idol. Tapos na, saglit lang.